Hello, mga kananay! Kung nagpaplano ka na ding pabinyagan ng anak mo pero wala kang idea kung paano at kung magkano ang budget na dapat mong pag-ipunan, hayaan niyo i-share ko sa inyo ang experience namin sa pagpapabinyag kay Leah. Ang una niyong dapat gawin ay pumunta sa simbahan para itanong ang requirements sa pagpapabinyag. Bale, ang hiningi sa amin ay birth certificate ni Leah, certificate ng kumpil ng magulang, ninong at ninang, o kaya naman ay marriage certificate. Sa case namin, marriage certificate namin mag-asawa at mag-asawang ninong at ninang ang ibinigay namin. Humingi din kami ng permit sa parokyang nakakasakop sa barangay namin dahil dito kami sa mismong bayan ng Santo Tomas, Batangas nagpabinyag para malapit sa reception. After namin makapag-submit ng requirements, binigyan kami ng schedule para sa seminar kasama ang ninong at ninang a week before ng binyag. Nakadepende sa simbahan ang bayad sa pagpapabinyag, pero dito sa amin, 750 ang binayaran namin, inclusive na ang apat na kandila at bib na ipinasuot kay baby. At dahil ayaw na naming mapagod pa ang mga lolo at lola ni Leah na magiging abala din kung sakaling sa bahay kami maghanda, dito na lang kami nagpa-reserve sa Max's Restaurant. Bale, noong confirm na sa simbahan ang date ng binyag, nagpa-reserve na din kami dito at kinonfirm ang package na kukuhanin namin. Ang kinuha namin ay yung package A nila for 50 pax na 30,335. Kasama na din dito ang decorations at dalawang Max's cake. Ang maganda dito sa package nila, good for 50 pax ang pagkain, pero kung sumobra man sa 50 at kasya pa naman ang pagkain, hindi mo na kailangang magdagdag pa ng bayad. Tapos syempre, itong DIY giveaway na ginawa ko para sa mga ninong at ninang at sa mga bisita na na-share ko na rin noong nakaraan. Yun lang, mga kananay, sana po ay nakatulong ito. God bless you!